Ikatlong Kabanata. Nang magkagayoy si Eliasib na pangulong saserdote ay tumayo na kasama ng kanyang mga kapatid na mga saserdote, at kanilang itinayo ang pintuang bayan ng mga tupa. Kanilang itinalaga at inilagay ang mga pinto niyaon, hanggang sa muog ng Meya ay kanilang itinalaga, hanggang sa muog ng Hananil. At sumunod sa kanya ay nagsipagtayo ang mga lalaki ng Jericho. At sumunod sa kanila ay nagtayo si Zakur na anak ni Imri. At ang pintuang bayan ng mga isda ay itinayo ng mga anak ni Senaa. Kanilang inilapat ang mga tahilan ni Yaon, at inilagay ang mga pinto ni Yaon, ang mga trangka ni Yaon, at ang mga halang ni Yaon. At sumunod sa kanila ay hinusay ni Meremoth na anak ni Urias, na anak ni Kos. At sumunod sa kanila ay hinusay ni Mesulam, na anak ni Berekias, na anak ni Mesezabil. At sumunod sa kanila ay hinusay ni Sadok, na anak ni Baana. At sumunod sa kanila ay hinusay ng mga Tekoita, ngunit hindi inilagay ng kanilang mga mahal na tao ang kanilang mga leeg sa gawain ng kanilang Panginoon. At ang dating pintuang bayan ay hinusay ni Joiada, na anak ni Pasea, at ni Mesulam, na anak ni Besodias. Kanilang inilapat ang mga tahilan ni Yaon, at inilagay ang mga pinto ni Yaon, at ang mga trangka ni Yaon, at ang mga halang ni Yaon. At sumunod sa kanila ay hinusay ni Melatias na Gabaonita at ni Hadon na Meronotita, ng mga lalaking taga-Gabaon at taga-Mispa, na ukol sa luklukan ng tagapamahala sa dako roon ng ilog. Sumunod sa kanila ay hinusay ni Uziel na anak ni Harhaia na platero. At sumunod sa kanya ay hinusay ni Hananias na isa sa mga manggagawa ng pabango, at kanilang pinagtibay ang Jerusalem hanggang sa maluwang na kuta. At sumunod sa kanila ay hinusay ni Repayas na anak ni Hur na pinuno ng kalahating distrito ng Jerusalem. At sumunod sa kanila ay hinusay ni Hedayas na anak ni Harumaf sa tapat ng kanyang bahay. At sumunod sa kanya ay hinusay ni Hatus na anak ni Hasbanias. Ang ibang bahagi at ang muog ng mga hurno ay hinusay ni Malkias na anak ni Harim at ni Hasub na anak ni Pahat Moab. At sumunod sa kanya ay hinusay ni Salum na anak ni Lohes na pinuno ng kalahating distrito ng Jerusalem, niya at ng kanyang mga anak na babae. Ang pintuang bayan ng Libis ay hinusay ni Hanun at ng mga taga-Zanoa. Kanilang itinayo at inilagay ang mga pinto ni Yaon, ang mga trangka ni Yaon at ang mga halang ni Yaon, at 1,000 siko sa kuta hanggang sa pintuang bayan ng tagpuan ng dumi.
At ang pintuang bayan ng tapunan ng dumi ay hinusay ni Malkias na anak ni Rekab, na pinuno ng distrito ng Beth Hakerem. Kanyang itinayo at inilagay ang mga pinto niyaon, ang mga trangka niyaon, at ang mga halang niyaon. At ang pintuang bayan ng bukal ay hinusay ni Salum na anak ni Kolhoke, na pinuno ng distrito ng Mispa. Kanyang itinayo at tinakpan at inilagay ang mga pinto niyaon, ang trangka niyaon, at ang mga halang niyaon, at ang pader ng tangke ng Sela sa tabi ng halamanan ng hari, hanggang sa mga baitang na paibaba mula sa bayan ni David. Sumunod sa kanya ay hinusay ni Nehemias na anak ni Azbuk, na pinuno ng kalahating distrito ng Bethsur, hanggang sa dako ng tapat ng mga libingan ni David, at hanggang sa tangke na ginawa, at hanggang sa bahay ng mga makapangyarihang lalaki. Sumunod sa kanya ay hinusay ng mga Levita ni Rehum na anak ni Bani. Sumunod sa kanya ay hinusay ni Asabias, na pinuno ng kalahating distrito ng Keila, na pinakadistrito niya. Sumunod sa kanya ay hinusay ng kanilang mga kapatid ni Bavai na anak ni Henadad, na pinuno ng kalahating distrito ng Keila. At sumunod sa kanya ay hinusay ni Ezer na anak ni Jesua, na pinuno ng Mispa, na ibang bahagi sa tapat ng sampahan sa lagayan ng mga sandata sa pagliko ng kuta. Sumunod sa kanya ay hinusay na masikap ni Baruch na anak ni Zakay, ang ibang bahagi mula sa may pagliko ng kuta hanggang sa pintuan ng bahay ni Eliasib na pangulong saserdote. Sumunod sa kanya ay hinusay ni Meremoth na anak ni Urias na anak ni Kos, ang ibang bahagi mula sa pintuan ng bahay ni Eliasib hanggang sa hangganan ng bahay ni Eliasib. At sumunod sa kanya ay hinusay ng mga saserdote na mga lalaki sa kapatagan. Sumunod sa kanila ay hinusay ni Benjamin at ni Hasub sa tapat ng kanilang bahay. Sumunod sa kanila ay hinusay ni Azarias na anak ni Maasiyas na anak ni Ananias sa siping ng kanyang sariling bahay. Sumunod sa kanya ay hinusay ni Binui na anak ni Henadad ang ibang bahagi mula sa bahay ni Azarias hanggang sa pagliko ng kuta at hanggang sa sulok. Si Paal na anak ni Uzay ay naghusay ng tapat ng may pagliko ng kuta at ng muog na lumalabas mula sa lalong mataas na bahay ng hari na nasa tabi ng looban ng bantay. Sumunod sa kanya'y si Pedaya na anak ni Faros ang naghusay. Ang mga Netineo nga ay nagsitahan sa Opel hanggang sa dako na nasa tapat ng pintuang bayan ng tubig sa dakong silanganan at ng muog na nakalabas. Sumunod sa kanya ay hinusay ng mga Tekoita ang ibang bahagi sa tapat ng malaking muog na nakalabas at hanggang sa pader ng Opel.
Sa itaas ng pintuang bayan ng mga kabayo, mga saserdote ang naghusay na bawat isa'y sa tapat ng kanyang sariling bahay. Sumunod sa kanila ay hinusay ni Sadok na anak ni Imer sa tapat ng kanyang sariling bahay, at sumunod sa kanya ay hinusay ni Semayas na anak ni Secanayas na tagatanod ng pintuang silanganan. Sumunod sa kanya ay hinusay ni Hananias na anak ni Selemias at ni Anon na ika-6 na anak ni Salaf ang ibang bahagi. Sumunod sa kanya ay hinusay ni Mesulam na anak ni Berekias sa tapat ng kanyang silid. Sumunod sa kanya ay hinusay ni Malkias na isa sa mga platero sa bahay ng mga Netineo at sa mga mangangalakal, sa tapat ng pintuang bayan ng Hamipkad at sa sampahan sa sulok. At sa pagitan ng sampahan sa sulok at ng pintuang bayan ng mga tupa, ang naghusay ay ang mga platero at ang mga mangangalakal.